Malugod na tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang alok ng Vingroup Company ng Vietnam na mag-invest sa Pilipinas, partikular sa produksyon ng baterya ng electric vehicle. Sa isang pulong kasama ang mga top executive ng Vingroup sa Hanoi, sinabi ni Pangulong Marcos na napapanahon ito dahil kasalukuyang isinasakatuparan ng Pilipinas ang modernisasyon ng pampublikong transportasyon. Partikular na tinukoy ng Pangulo ang modernization program ng pamahalaan para sa public utility vehicles gaya ng mga jeepney at tricycle. Binanggit ni PBBM sa mga executive ng Vingroup na sa ngayon, isinasapinal na ang espesipikasyon sa mga sasakyang ito at kinoconsolidate ng gobyerno ang mga operator at driver tungo sa isang kooperatiba. At patungkol sa electric vehicles at components nito, sinabi ni Marcos na ang gobyerno ng Pilipinas ay nagmumungkahi na hayaang maging bukas ang merkadong ito at hindi lamang tumutok sa isang supplier upang makumpleto ang modernisasyon sa lalong madaling panahon. Maaari aniyang suportahan ng Pilipinas ang produksyon ng baterya para sa mga e-vehicle. Ibinida ni PBBM na ang Pilipinas ay mayroong magandang reserba ng nickel, cobalt at copper. Ang Vingroup ay isang multisector na korporasyon sa Vietnam na nakatutok sa teknolohiya at industriya, kalakalan at serbisyo at panlipunang negosyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.